Ay, kini. Vlog ta. Mga balanghoy guys nga. Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon, napakainit. Ayan guys, ngayon mamaya manguha tayo ng mangga. May mangga kasi doon, yung mangga na Indian ba, na may bunga. So nag-cravings ako ng mangga. Manguha tayo mamaya. Ako di ay, kaya ako raman yung usam adto. Ewan ko kung sasama ba yun si mama. <laughs> Si mama yung aking pa-videohin. Nagpakan pa kasi siya, nagpa-inom pa sa baka. Ayan, meron pong um, nagsasabi na tumataba daw. Okay, tumataba talaga ako guys, kaya mamaya, alam niyo naman, basta uh, mag, uh, meron akong trabaho din sa trabaho ko. Um, ano ako guys, bali, kain tulog, kain tulog, tapos, ano ko, ay trabaho, tulog, tapos kain, tulog, wala nang um, las, lakwatsa, yung pang, ano ba, pangpasingot, pampapawis ba, yung maglakad-lakad. Minsan, maglakad-lakad din ako minsan dun. Pero, ano kasi guys, um, parang naguguluhan ako sa paligid ba kasi crowded, maraming mga sasakyan, maraming tao, alikabok. Kaya, ayan. Tumataba ako. Pero mamaya mag-jogging ako guys. <laughs> Kasi, gusto ko na, ah, magpapayat din ako. Papayat. Magpapayat ako, magpapayat. Goal ko ngayon ay magpapayat. Mga anak ni mama, oh. Si Max at, at saka si Tweety. Mga anak ni mama guys, alam nyo. Palagi yang, palagi niyang pinaliguan. Kasi meron din kaming mga um, askal na iro. Sa labas lang siya, hindi siya pwedeng papasukin. Bali sila lang dalawa ang nakapasok kasi mula pagkabata. Dito na yan sila sa loob. So, pero pumapasok pa rin dito guys si Brownie. Pumapasok pa rin din si Brownie, oh, ihiga-higa dyan kasi alam niyo naman mainit ngayon. So, hihiga dyan sa sahig kasi malamig siguro yung sahig na yan. Diyan siya hihiga. Tapos maraming kuto si Brownie. So, kaya lumipat kay Max at saka kay Tweety. So, pakita ko sa inyo guys. Sabi, sobrang init talaga dun sa labas guys. Buti yung mga halaman ni Mama, nakasurvive yung mga halaman ni Mama ba? <laughs> Kasi Sa amin, meron ditong mga, ah, meron ditong tubig, unlimited yung tubig dito sa amin. So kapag gabi, mama ay mag bisbis ng kanyang mga tanim. Andun si mama, oh, nagpakain sa baka pala. Yung baka ko guys, oh. Si mama. Tignan niyo naman yung andito guys. Yung um, langit, walang nakaharang na ulap, sobrang init talaga. Psst, Max, asan ka Max? Taban kang mama gi Max. Ito. Ito. Ano siya, pupuntahan natin si Papa guys. Andun si Papa. Uh, ato ta Papa titi. Isarado muna natin dito kasi baka papasok yung mga aso guys. Max! Nguko naga ha? Gusto ko. May tuba dito. Tuba. Try natin manghingi mamaya. Mamayang hapon. Ah, hindi pala, hindi pwede. Bukas pala ito siya um, kunin itong tuba. Ay, ito di! Ay, ito di! Ito di! Max! Ala, Max! Tagaris, Max! Max! Shh, Max! Shh, Max! Ali, Max! Ali, Max! Ali! Hinog na guro ng melon ba? Ah. Murag hinog lang guro ni kaon ni guys. Ito na melon mama guys, gagmay kayo melon. Hmm. Gamay ka ang melon. Kanding oh. Ito yung kanding guys. Saan ni? Ano ni? Mga manok ko guys, Rhode Island. Ayun, ito pala. Bali gagawa ko ng budbud. Lukaon to ning kamuting kahoy ni mama. Ito yung mangga. Ayan. Ayan kung may bunga ba yung mangga. Ito. Wala na, wala na akong manok guys. Oh, hindi na ako nag-alaga ng manok kasi meron akong andito mga sisiw nga Bisaya dra. Pila na sa kabuk pa? Dagko na sila guys oh. Mga sisiw na Bisaya ba, mga native ba? Kay si Papa sige lag ihaw og manok. Ah, kung manok na Bisaya. Ito na yung siya. Ato na itang aon. Tignan natin to kung meron ba to siyang laman to. Itong lim ay ano ba? Mayroong laman kung hinog na pala ito. Itong watermelon nga. Okay.
Nagata ka hilaw. Hilaw pa man day guys. Pula.
Tamis na?
Hindi.
Tamis eh, ako nagkaon na.
Ang tamis yun dyan.
Nagkaon.
Bisag hilaw. Tamis siya bisag hilaw ba? Hmm. Hmm. Aw si Max. Mani, nani si Max guys, himutan. Daghag kuto. Ang dagway. <laughs> Dagway Max. Ito yo. Yan na, si Tito sa kilid. Titi. Himutan si Max titi. Himutan si Max. Wow. Punta tayo doon sa may kambing. Meron na, meron ako nakita dito na dabong, you know. You know, may dabong guys. Kumain ba? Ah, kakain. Namin ni manok din ko bro. Itlog. Nakakain na ba kayo ng dabong? Ay na nagkuhaig dabong diri pa oh. Kaya padaghanon ni ang kuan, kuwayan. Doon ba ni sa sapa? Malapit lang kasi ito sa, sa ilog. So delikado kapag ma- mawala na tong kawayan. So delikado sa landslide. Let's go. Punta tayo dito sa may kambing kasi yung yung kambing ko pala ay binigay ko na kanila ni mama. Bale, yung mga kambing. Binigay ko na yung kambing kanila ni mama. Ito kay Bro Yumi kasi ito. Binili na niya ito. So yung binigay ko kay mama, ito, yun, at saka yung kulay brown na kambing, ito sa kanya to eh. Yung akin lang dito ay ito siya, yung lalaking kambing, tapos andun sa labas at saka yung anak. Bale yan at doon. Ah, yan at saka yun. Yan yun. <laughs> Bale binigay ko na kay mama guys. Sila na mag-alaga. Sigurado, sigurado ako dyan na buntis na ito. Yan. Tapos yung brown din buntis na. Uh,
Unod.
Ah. <laughs> Lagi na unod tanaw sa to.
Ita.
Ayun si mama guys, ako ni unod tanaw na to ni kung nabi unod.
Ita.
Ito. Let's go, let's go.
Sampai lang sa.
Hi guys. Ang mga manok guys, mga pabo guys. Ito yun yung binigay ni Bro Yungit na on. Ya, ano siya? Gahi ini. Gahi kayo.
O magdago na.
Ha? Order ko unod guys oh. Bro. Gahi eh. Ikaw na ba? Gahi guys.
Dagko ir unod murag.
Wa koy wa koy kusog. Kay ipakaon is kanding eh, tanom ning uban.
Oh, harang kaon na pos baka.
Are tanom dali mo?
Ita na.
Kaon na pos baka iga subol.
Mm, sus din ta.
Dako ir unod. Sos dako unod.
Kada kay unod no. Kaya unod guys. No. Bahara ka gunod. Yes mama gamay ra daw. Sakto guys ba kay pangbudbud ba.
Ito sa.
Di sa ta magputo karon kay may nagre-request sa aking vlog na gagawa daw ako ng puto.
Iro.
Pero ngayon, hindi tayo maggawa ng puto, gagawa tayo ng suman. Turod ka ni. Ito na ni ma?
Saan din eh?
Ito.
Mm, gamay unod.
Bata mo kay mga balanghoy agod.
Lagod.
Abata ba? Tara, ito sa.
Ay, bata-bata ni. Ito na tanan. Wait lang tangkan ni. Mo ni mga balanghoy guys nga gagmay ra gini siya gud.
Oh, tanom na nila guys.
Hmm.
<laughs>
Ako na tanom guys. Pagtanom ko na. Grabe.
Kani siya dali ra kay tubigon man. Nga magtanom sa usab.
Murag kan kaunon sa baka na pod.
Hmm.
Ito ang baka ni.
Kini oh. Malalo man. Ako kani dili ko no.
Niagas man po na diha nga. Ay na gamay na unod.
Pasa ko dito kana. Sako. Pasa ko kanang man guys. Ano ni dragon fruit ko kana gamay.
Tara, tara, tara. Paksoy! Diba?
Hindi siya gaano kalaki guys, pero okay na to ba?
Jump, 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 jump.
Pwede na to magidgid ba? Gidgiron man siya guys. Pwede, pwede na pilon?
Kaya pila ka patuka sa manok.
Ka tokas manok, uban, gidgiron. Kabuhat na kita og kuan karon. Kuha tayo ng suman. Ay, dakpan na sa papa guys. <laughs>
Ang mga iro to bagisi. Ang
Kisa naman?
Tapos titi patiging.
Uling?
Amot lang yun.
Tanaw sila. Deforestation because of the calamity of Dragon Ball. Oh, oh, Max, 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 tara dagat. Sa motor.
Talag! Max sa karala. Lagod. Lagi ka Max.
Gagmay kasi siya murag kanang murag siya tudlo guys ba.
Ang gimaw ko lagi okit mas manok.
Ha? Ha? Look at what I got. Kamuting kahoy. Kisa dito ma. Marites sa ta guys kay nay pulis ba. <laughs> Gitawag si Papa abi og dakponon si Papa kay sugaron man kaning akong Papa gud. Abi og dakponon. Ano to pa?
Patyo. Bore?
Ano to?
Okay.
Aw, abi og dakpon ka pa. Abi og dakpon na ka.
Eh.
<laughs> Asa to si Gilabtan.
Pag na?
Ha? Tara, ay wag na. Ay pag ato ta alaw kuy ta dito sa akong kon.
Ang bangkaw sa bako ka sa.
Ha?
Ha?
Kadumog sa bako babae di na to dito.
Nunsa?
Kadumog sa bako?
Di man.
Ngano man?
Kaya mo na lang boy. Mo na dyan rin ah. Mo na ko na boy.
Nari ba Korea?
Ito trabaho.
Ang motor ando mo sa bako?
Hmm.
Ah, motor nag-adto.
Square to.
Ha?
Tara guys, ato sa ta guys kay Marites kay si Papa.
Naman dyan rin daw.
Sila may ingon. Sila asa ba pitang dumog bako pol?
Guys, meron ding kalamansi dito. Maraming bunga yung kalamansi. So mamaya manguha din ako ng kalamansi.
Agoy matakdan sa kasay.
Hoy, burgas! Hindi mga iruan ni.
Oh, ikaw ba? Ikaw mo uli mo, uli mo. Ikir oh, mo duwa gino. Oh, oy, oy. Mabasa ka, dili.
Dakpar Ros Max, gabi ata ba?
Taga na, taga na.
Ali Max, ali. Max!
Uy, abasa, basa.
Max! Dali na, dali! Agoy.
Basa ka hugot kini oh.
Max!
Suy.
Ligo kasi siya kasi sobrang dumi niya. Pumunta siya doon sa may fish pond. So kaya naligo. Ayan din yung naong. Awang-awa yung naong niya.
Tugnaw lagi.
Ano, awang-awa yung mukha ni Max. Kanina sobrang saya pa niya. Ngayon nil- pinaligo. <laughs> Ayan. Niligo ni Mama ulit kasi sobrang dumi. So kaya ayan, nalulungkot siya guys. Da ligo. Uh. <laughs>
Tugnaw ko lagi.
Ayan na. Maghugas tayo guys. Og kalamansi. Magdala ta og kanang hagdanan. Yeah. Okay. Kuha ko ka mama plastic. Kay tura dito. Andun yung sobrang daming ano guys, kalamansi. Let's go. Ay sa pag-ampo nga mahayam ko ma. Si mama guys, nag-ampo nga mahayam ko guys. Pero kaya sa kay di magtsinilas. Ah.
Eh, saka, saka, saka. Naro. Tara. Ah, tingnan nyo mga kalamansi. <laughs> Ay, siguro pa buwang ko. Ito guys, tingnan nyo yung kalamansi. Ba? Nanguha tayo ng kalamansi. Andito pa siya guys. Oh, ang dami dito guys. Ito banda. Oh. <laughs> Sabag. <laughs> Dito yung iba guys. Oh. An, tignan nyo. Favorite kasi ito kapag mainit yung panahon. So, favorite ng mga um, kalamansing mamunga pag tag-init yung panahon. Then, meron pa dito. Tignan nyo guys. Meron ditong taklong. Ayan, diba? Taklong. Ito. Ito yung iba oh. Ang daming bunga dun. Oh. Ayan nyo. Ayan. Alam nyo kasi doon sa Lapu-Lapu, bibili ka ng kalamansi, mga limang piraso. Nako. Sobrang ano lang, ay limang piraso, mga ten pesos, ten pesos yung kalamansi doon. So kaya ayan, pag-isipan ko na magdala na lang ako ng kalamansi kasi masarap din tong gawing juice. Lalo-lalo na kapag meron kang ubo at sipon. So, pwede na guys, gawin natin um, kalamansi juice. Harvest ba? Fresh from fresh from the farm ba? Kaya harvest tayo ng kalamansi. So, aakyat pa tayo dun sa ibabaw. Baka, baka, hindi ko na to ma tagak tag kalit rin guys. Kay dako ra ba kitang tao ay di, di mo kinungtan akong tampo. Uh, sa bitanan ba? Ito yung sa bitanan. Mm. Ito. Doon man doon, daming bunga. Oh. Tignan niyo yung sitwasyon ko dito ngayon guys. Nandito ako sa itaas ng punong kalamansi. And then, gumamit ako ng hagdan. Ayan, yung hagdan. Ito yung mga bunga. Yung iba medyo malalaki na yung bunga ng ibang kalamansi.